Umento sa sahod!
Ngayon na! Ngayon na!
Umento sa sahod!
Ngayon na!
Umento sa sahod!
Ngayon na! Ngayon na!
Sahod!
Itaas!
Presyo!
Ibaba!
Muli po, sa ating mga kababayan dito sa kahabaan ng Taft, ang nasasaksihan niyo po ay ang pagkakapit-bisig ng mga union, federasyon ng mga manggagawang Pilipino na nananawagan para sa pagtaas ng sahod. Alam po namin ang dinadaing ng inyong mga tiyan, ng inyong mga kabahayan dahil sa sobrang taas ng presyo ng mga bilihin. Hindi na po nakakabuhay ang sahod ng mga manggagawa. Alam po natin lahat yan. Kaya sana po makasama namin ang mamamayang Pilipino na manawagan para sa pagtaas ng sahod. Alam po namin na naniniwala din kayo na napapanahon na na itaas ang sahod ng mga manggagawa. Sa ilalim po ng Kilusang Mayo 1, ng ADLO, ng AGLO at iba't ibang mga federasyon. Ang hinihiling po namin ay family living wage na kung sabi ng mga eksperto, ito daw ay 1,100, malayong malayo sa 570 pesos na national minimum wage sa ating bansa. Kaya po ang panawagan namin, sahod!
Itaas!
Presyo!
Ibaba!
Sahod!
Itaas!
Presyo!
Ibaba!
Umento sa sahod!
Ngayon na! Ngayon na!
Umento sa sahod!
Ngayon na! Ngayon na!